Okay, sa pagbati po ng kapayapaan sa ating lahat at assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So nandito ho tayo ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan mga kamaster, no, sa Muzon. Okay? So, uh, mayroon po ako sa inyong ituturo na isang bagay na kailangan nyong malaman, ano, na patungkol dito sa problema ng iba't ibang uh, compressor, uh, iba't ibang uh, refrigerator, lalong-lalo na dito sa linear inverter. Ang problema po nito ay hindi po gumagana ang compressor. Ituturo ko sa inyo, dire-diretso na tayo, no, kung paano ang trabang, kung paano ang tamang troubleshooting, bakit hindi gumagana ang compressor. Siyempre, pumunta muna kayo sa compressor. Ito po ay F M C type. Okay, so may nilabas na ho akong video dyan. Ngayon, pangalawa ho, pumunta ho kayo dito sa uh, inverter board, sa motherboard, tsaka sa inverter board. Ito ho yung connection ng compressor. Okay? So, ang unang-una yung gagawin, tatanggalin nyo ho muna ito. Then, kuhanan nyo po ng resistance ng, uh, ng resistance yung ating I P M. Ayan ha. Ayan po. So, one hand lang ho tayo ha. Ayan. From U, ayan. Kasi hindi po gumagana ang compressor. Bakit nga ba hindi gumagana ang compressor? Ayan. Alamin ho natin ngayon yan. Okay. U terminal. Ayusin natin. Ayan. U V. Ayan. Kalagay natin na natin. Zero. Ayun. O ha. Ayan. Zero. Okay. Zero ho yung ating uh, nakukuhang resistance. Okay. Ilalagay ho natin sa from U to W. Ayan ha. Walang daya ho yan ha. Ayan. Real time ho yan. U W meron? Meron. So, zero point, tingnan natin, one mega ohm. Okay? Meron na ha. From U to W, meron tayo nakukuhang uh, one mega ohm. Then, V W naman ho tayo mga kamaster. Ayan. V W. Okay? Tingnan natin, meron ba? Ayun, o wala. So, ibig sabihin, ganun lang ho kasimple. Ganun lamang po na, napakasimple lamang ho talaga mag-troubleshoot ng mga linear inverter.
Tama sabi mo.
Bakit hindi gumagana ang compressor? Kasi nga po sira po ang ating I P M. Ang I P M code na to ay four eight six zero. Okay? So kapag halimbawa, open na ho yung linya, yung line ng ating uh, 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 I P M na papunta dun sa compressor, ibig sabihin hindi po talaga uh, gagana ang ating compressor mga kamaster.
Tama sabi mo.
Ibang-iba ho itong, ibang-iba ho yung smart inverter sa linear inverter. Okay, malinaw na ha. Ngayon, patunayan ho natin, saksak ho natin. Ngayon, kapag halimbawa, balik na natin to.
Yan, sa compressor ho yan. Kapag halimbawa may duda kayo, eh paano, paano ka master, baka sira ang thermostat sensor. Okay. So, i-check ho natin itong mga signal. Sabi ko naman sa inyo, kapag ho kayo magto-troubleshoot, kailangan talagang sigurado ho tayo, kailangan meron ho tayong ebidensya, evidence, evidence, yan. So, yung ebidensya, titingnan po natin itong mga signal. Itong ating ambient, kulay puti, itong ating uh, thermostat sensor, itong kulay uh, brown, at ang ating defrost sensor, mga kamaster. Okay, yung tatlong sensor na yan, titingnan natin kung may mga voltahe nga bang ibinabato, mga kamaster.
Pinaghandaan ko na yan.
So, etong tatlo na to, yung uh, ambient, ambient sensor, yung thermostat sensor, at saka yung defrost sensor, kapag ho yan, kinuha na natin ng voltage reference at nag-drop ng one volts, ibig sabihin, may problema na ho yung ating Uh, ating uh, uh, sensor. Pero, ang tanong kamaster, paano naman natin malalaman na good ang sensor? Ito, kapag kinuha na po natin ng voltahe yan, dapat may makukuha tayong one point two volts D C hanggang three point five volts D C. Hanggang dun lamang ho tayo ha, mga kamaster.
Tama sabi mo.
Pero pag may nakuha tayong less than one volts, ibig sabihin may problema ng ating signaling, mga kamaster. Yung ating sensor, yung mga signal, kung saan nagiging reason bakit gumagana ang ating compressor. Okay, so paandarin ho na, paandarin na ho natin. Plug na ho natin. Puputok naman ho yan. Plug na. Boom. Ayan. So, i-set ho natin to sa yan, volts. D C ha, D C ho tayo. So, ang unang-una natin gagawin, yan, kasi nga ho ay yung ating kaliwang kamay ay nasa uh, camera. Umpisahan po muna natin sa, uh, ano, sa kulay puti. Ito po yung kanyang um, ambient sensor. Kulay puti. Tingnan natin. two point two. Ano ba yan? Kina, nanginginig, nanginginig. Nanginginig. Ayan ho. two point two volts D C. Good ho yan ha. Good. Then, tanggalin natin. Lipat po natin sa thermostat sensor. Yan. Kulay brown. Yan. Tingnan natin. one point three volts D C. Pasok to. Then, lastly, yung ating uh, uh, defrost sensor na kulay orange. Yan. Tingnan natin. Ayan. Ayan, okay. Tingnan natin. Tingnan natin. Gin Ayan, yan, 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 ha? Ayan. one point three volts D C, mga kamaster. So, ibig sabihin, etong ating mga sensor ay ready. Walang problema. Okay? Kahit hindi na ho kayo pumunta doon sa loob para i-check ng, ng individual yung ating system, yung ating mga sensor, dito pa lamang ho, pag nag-voltage reference, re-, reference ho kayo, malalaman nyo agad kung may problema ang ating mga sensor, yung ating signal. So, ibig sabihin, May signal naman pala na galing motherboard, na galing sa mga sensor. Ay bakit hindi gumagana ang ating compressor? So ibig sabihin talaga, nakita natin na may problema ang ating I P M mga kamaster. Ganun lamang ho kasimple yon mga kamaster. Kailangan lamang ho ng sapat na kaalaman na uh, pagdating sa mga linear inverter. Kapag ganito ang ating nakikitang problema, sabihin agad natin sa ating mga minamahal na customer para ano, para makapagdesisyon po sila na agad-agaran mga kamaster. Okay?
Tama sabi mo.
At ito pang technique mga kamaster, no? So, ang gagawin po natin, ang pangalawa natin gagawin, no, para talagang makasigurado tayo na may problema talaga ang ating I P M, kasi nga zero, zero, uh, zero uh, reading yung ating isang terminal. Ang gagawin natin, pupunta ho tayo dito sa ano, sa rectifier. Rectifier, ayun. Sa rectifier na yan, ayan, meron po siyang apat na terminal. Ayan ho, apat na terminal ha, apat na terminal. So hahanapin po natin diyan yung negative sign. Okay, apat yan, di ba? Yung negative, yung, yung dalawang nasa gitna, yan po yung uh, A C input. Yung dalawa sa magkabilang gilid, yan po yung D C output. Ang gagawin po natin, no, kukuhanan po natin siya ng resistance, okay? So yung ating ano, yung ating uh, yung ating uh, uh, negative side ay nandito kasi yung positive ay nandito sa kanan, okay? Yung ating test prod, ayan, ilalagay po natin siya sa resistance, okay? Ngayon, tatanggalin po natin itong socket ng compressor. Ayan, standalone na tinatawag. Okay? Kukuhanan po natin ito. Yung ating ano, yung ating uh, uh, negative, negative test prod ay ilalagay po natin siya sa negative ng rectifier. Okay? Ngayon, yung positive naman, yung positive test prod ay ilalagay naman natin sa positive sa, sa terminal ng U B W. Okay mga kamaster, ganun lamang ho kasimple. Okay? Pero tatawagan po natin ang pansin ang ating ang, ang anak ng ating minamahal na customer kasi syempre magdadalawang ano na ho tayo. Okay, magdadalawang uh, uh, lilipat nga natin to. Ayan. Dalawa na ho yung ano no. Uh, tawag dito, yung ating uh, kukuning ano data. Ayan, sir, pasok. Okay. So nanginginig, nanginginig. Yun. Okay. So eto, etong negative, ilalagay natin dito sa negative naman ng kanyang rectifier. Ayan, ilalagay, ilalagay natin dito ha. Ayan. Ayan. Ilalagay natin siya dito. Ngayon, hindi siya nakasaksak ha. Huwag niyo isasaksak. Masisira buhay niyo dyan. So, ito ha. Ayan. Yung negative, ilalagay mo sa negative terminal ng ating rectifier. At yung positive, ilalagay natin dito. Dito, sir. Y- yun, yun. Ilalagay natin sa U terminal. Yun. Tingnan natin kung may reading, sir. Tingnan. Lagyan natin ng ilaw. Yun. O, patingin sir ito. Tingnan mo dito. Iyo, nakalagay ng ating uh, test prod sa negative at positive ng ating terminal ng I P M. Ilan yung reading?
zero point six mega ohm. Ayun. So, ang gagawin natin, ililipat ko lang ho itong, ito sir, sa taas. Iyon, ganda. Galing ng cameraman. Itong ating U terminal, ililipat ko sa V. V ha. Kasi kanina nandito, naka, nakakuha po tayo ng zero point six mega ohm. Ilalagay ko sa V terminal. Tingnan natin sir kung mayroon. May reading. Ayun, bokya. Okay, walang reading mga kamaster. Nilalagay natin sa W. Iyon, galing ng cameraman. Pwede to sa A B S C B N. Yan. So, <laughs> sa W terminal, tingnan natin, sir, may reading ba? Meron. zero point six mega ohm mga kamaster. So, ibig sabihin, malinaw pa sa tubig kanal na may problema ho talaga yung ating I P M mga kamaster. Kaya pala hindi gumagana yung compressor kasi nga po sira na ho yung ating I P M mga kamaster. Klaro na ha, ganun lamang ho kasimple mag-diagnose ng mga linear inverter mga kamaster.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Ah, ngayon, ah, bahala na po ang ating minamahal na customer kung ano pong magiging desisyon niya. No? Kasi ang trabaho lamang ho ni Kamaster ay pumunta dito, mag-diagnose, alamin kung anong pinaka, ah, problema ng refrigerator nila. Ngayon, pagkatapos po nating masabi kung anong problema ng refrigerator nila, sila na pong bahala magdesisyon. Basta nagawa po natin na maayos ang ating trabaho, malaman lang kung ano ang problema ng kanilang refrigerator patungkol dito sa mga linear inverter mga kamaster. Paalala ha, iba ho ang linear ng compressor, F M C type, F L B type, F C type, marami po yan. Okay, marami po yan. Baka ho kayong maligaw dyan. Okay mga kamaster, magkakaiba po sila. Pero linear, uh, linear compressor sila, sila. Pero pagdating sa reading ng compressor, nagkakaiba. Pagdating sa reading ng inverter board, magkakaiba. Kaya sundan nyo lamang ho yung aking mga tutorial upang mabigyan po kayo ng lead. Tamang lead upang makapag-troubleshoot po kayo ng maayos sa mga minamahal na customer mga kamaster. Okay, so uh, si sir na po ang bahala na magdesisyon kung ano magiging desisyon nila. Basta ang mahalaga dito, nalaman po natin kung ano talagang pinaka-issue ng refrigerator nila mga kamaster. Okay, so maraming salamat po sa inyong lahat at magandang tanghali.